Guys, yun. Pang third namo nga rolling ah, sidecar trike version. So ah, paint ang kulang. Ah, turn around na mo mo sa among ah, rolling rolling cart. Ah, siya guys, oh. Oh, siyempre Kawasaki nga atong brand ron, dili na Rusi kay dili na masabot-sabot ang Rusi ron. Kawasaki na guys, no, lig-on og maayo ang maayo mo duwa o guys og kuan play. Nga dagko ang telescopic. O mo ni among ah, pang third guys, oh no, Ah, og, ah, improve na ni namo amo nang gipa ah gi pa kuan na mo nga version. So hinggamay siya, hinggamay hingmubo nya direkta na ni siya guys sa kuan, direkta na siya sa ah tawag dinhi, diretso na sa ah, plancha yung idikit. Arang kanindot mo daon na mudana guys og bumps. Arang ka goods na mo bumps guys, oh. Oh. Ah, the best. So good na good na ni siya, dili na mobunog ang atong ah, mga hilaw nga breads, no? Dili na siya mudapa. Kaya ara na siyang ka mayo mo mudaog bounce. So, mao ra na guys, ha? Update update lang mi kung unsa nay mahitabo ani. So mudaga na ni by ah, April first week. So ang mga plancha hapit na moabot, mao ra jud ang kulang og ang pag-paint ani. So, mo na lay kulang. Nya daga na ni guys kay ah, kompleto na ni, naa nay rehistro. No, naa na sa temporary plate, wala pang plaka pero hapit na to moabot daw. So kompleto na ni siya guys. Og ah, driver na lang ang kulang ani, no, sa mga naay kaila diha nga ganahan mag ah, deliver ani, mag-drive ani, no? So porsyento na ni guys, dili na ni siya na dili na ni siya adlawan, porsyentuhan na ni siya kung sa mga kugihan. Siyempre dako-dako og ma-take home ang mga kugihan, no? Kay porsyento naman ni guys. Og sigurado ni guys nga sold out kanunay ni kay ah, ang among ipadaan ni nga breads kay mga best seller sa Friends Baker, no? Oh, so dili mo mabalaka mag-drive mo ani guys kay ah, sure ko nga ah, dili mo ubos og one thousand ang inyong ah, daily, no, na na iuli, no? So pinakagamay na ng one thousand guys, no? Sure na sure na na siya guys kay ah, subok na na sa among ah, rolling ah, truck. So rolling truck to, uh, kini rolling ah, trike. So mas dali ni siya halinon kay ah, bagong luto, hilaw ang dalhon, ah, on the spot Ah, ang salang guys og sigurado nga bag-o kanunay nga ato mga breads, no? Og mga best seller nato ipadaa pandikoko, data og mga cheese bread, no? Ah, Spanish og unsa pa mga breads nga mga lamian sa Friends Baker guys, no? singko singko lang ta gihapon guys, no? Og syempre, ang dili nato pwedeng wadon ang malunggay pandesal, no? Malunggay pandesal, cheese with cheese. Nga naay siguradong cheese. No, mora na. Og maayong hapon. Let's go.